Alam mo na.
Hello mga Kaeli!
At lalabas niyo yung mga paa, mga sako niyo.
Welcome sa aking channel. Ayan.
Oh, unahin niyo na ito para malinis tingnan.
Yan na, now you see.
Ate, kung saan ka natapon to pa magkatong sako?
Hindi, pakukuha ko sa ano, palalagay ko doon sa...
Pakukuha sa barangay.
Sa magatong sako.
Sa truck. Yan. Ang mga basura hindi mawaring kung saan nanggagaling.
Ay, sorry, te.
May mga nakasako na.
Oo nga, meron nga doon nakasako sa ilalim.
May mga nakasako na. Eh, nagkakalaglag kasi doon yun.
Alin?
Ilalagay lang nila doon tapos hindi naman nila inintindi kung paano maano.
Lagay niyo na lang muna sa gilid para doon
Ayan. Sila ang mga masisipag na naglilinis sa patubig. Kailan ba huling yung linis niyan? Wala.
Naglinis kasi kami sa ano, sa creek, sa Miblis.
Oo. Oh, marami din.
Naku, mas matindi doon kasi ano yun.
Diyos ko. Oh, maraming tao doon.
Mm-hmm.
Ayan. Hello. Long time no see. Kaya naglalalabas. Ayan sila, oh. Dami, oh. Grabe, buti na lang may
Lasing ka. Ito ko sa likod na ilalagay. Yan.
proyekto ang gobyerno ng paglilinis ng mga patubig, daanan ng tubig.
Lahat!
Wala silang patubanggang magsipag basura. Awawa naman ang patubig na to. Dati nagsuswimming ako rito eh. Nung araw ka ako, nagsuswimming ako dyan sa patubig nung bata ako.
Ika lang.
<laughs> Pag ano yan, wala kang makikita kahit isang basura dyan.
Ayun, ano mo sa katawan mo dyan.
Ang daming talapia dyan, lalaki nung araw, no?
Ayun, sa poste, malaki.
Hi!
Ayun, sa poste malaki. Ayun o. Ayun o, sa poste malaki.
Sa poste, sa poste.
Teka nga, baka may mahingi pa akong sako doon sa barangay.
Yan. Oh, kailangan ng marami-raming sako kailangan dyan.
Oh, teka lang.
Ito.
Oo.
Pero ito ano, pag-isa. Tara, iwanan mo na nagkata mo.
<coughs> Lilinisan nila.
Kailangan pa ng isa nagsasako dito. Oh.
Oh, kailangan kami.
<coughs> Inuubo ko. Nasaan ba yung aking mask?
Yan, maganda poste mo dyan.
Dito mo na ilagay, ano, dito mo na ilagay para dito.
Dito ako.
Buti na lang ang ambo. Dati pinagtityaga ng ambo yan, nagsawa na rin eh. Yung matanda rito.
And then, yung ano ko ha, huwag ito ha.
Hindi na niya makontrol ang basura.
Ate Girlie, isandok mo sa kanin.
Oh.
Sandok. <laughs> Sandok na raw sa kanin. Ayan.
Hindi mo yan ako dito.
Ay, sorry, sorry, te, sorry, te.
Diyos ko.
Sinadya, te, ah.
Oo, oo. Baka. Ah.
Dapat may daspan tayo, no?
<laughs>
Wala.
Ay, bakit may kamay mo ng ano?
Oh. Dapat may mga guwantes kayo na plastic, no? Para hindi dumudumi ng bonggang-bongga yung kamay nyo. Ayan. Diyos ko. Saan ang gagaling ang mga basura sangkatutak na yan? Hindi naaawang magtapon. Kaya nga pinakawalan ko dun yung basura dun sa gitna eh. Paano nga eh, maamoy sa loob ng bahay? Grabe. Pag humangin eh, hilo. Hilo sa bantot. Kaya ako hindi ako mapagbibintangan dyan kasi nga nagsisiga ako kahit na nagagalit. Oh, bawal daw magsiga. Ay nako. Bawal magsiga. Sinisigaan ko na may mga papel lang at ano, yung mga ano lang Shopee. Kung walang basura.
Pwede pa ako.
Hindi ako mahilig magbasura. Pero ang dami-daming mga ano, mga pinagkainan nila ng sarap kumain sa mga styrofoam, no? Uminom sa mga cup, sa mga glass, ay sa mga plastic glass. Opo. Iba naman dapat pagtatapon sa ano.
Ah, saan po?
Say hello, hello, hello.
Hello guys.
Hello guys, mega loud shoutout sa mga masisipag na tagalinis ng patubig. Bihir-bihira.
Ano yun?
Ilang araw na kayo?
Ano pala yun? Ano yun, ahas? <laughs>
Hoy. Natakot. Be careful.
Careful guys.
Be careful. Baka nga maraming ahas diyan.
Careful guys.
Ay, yung likod bahay naman namin, di lang naasikaso ng darling ko yun eh. Nagta-tricycle kasi. Isang oras lang yung ano, saka wala namang basura doon. <laughs> Yung damuhan na yun sa likod ko, wala namang basura doon, puro damo lang yun.
Kaya madadaan. Kaya pila mo na.
O, pakiraan po. Pakiraan po.
Saan mo na yun, kuya?
Dati nga, yung mga plastic bag na basura, itinatapon doon, mga diaper. Ay, itinatapon ko uli. Ba't ko <laughs> ampunin nyo? <laughs> Umiikot ako dito, sabi, ano yan, ano yan? Ay, di, ewan ko nga kung sino, inahagis nila talaga doon sa akin doon. Irika ako hindi tambakan ng basura, ha? Hindi pa kayo masiyahan ng tambakan ng basura yung gilid, pati yung likod bahay namin, gusto nyo tambakan. Puro, nakita nila madamo.
Ay, kinipo!
Ala naman silang nakikita ang basura, damo lang eh. Hagis-hagisan ba naman ng mga bagbag na diaper? Ay, sus Mariosep.
Ay, sus Maria.
Daming ano, oh.
Ayan, tingnan mo naman.
Hindi ako makuha.
Hanggang ilalim yan, puno.
May sako dito, oh.
Ayan.
Tagaldi, hatiin mo na yung katawan mo.
Diyan na kayo hahapunin. Pagtatanggal ng basura. <laughs> Diyos ko. Ano dami, oh. Ay, buti nga may tubig-tubig. Kung tuyo yan, lalong hirap kuhanin yan, ano.
Ano ba yung bagyo yung ano, na grabing ulan?
Ayan.
Hindi ba ako dito?
Dati kasi una tayo rito, 9 na lang ako eh. Sisipag.
10 minutes. Ba't nga bala kayo mga lalaki?
Gusto lang kasi Christy po.
<laughs> Mga may hanap buhay naman, ano.
Hindi, nagkataon lang na ang mga tinawagan ng Dolly, puro babae.
Ay.
Hindi naman sa Ate Crisanta nag-aano eh.
Oo nga.
Dolly yung tumatawag sa amin.
Yung iba nga, dahil lalaki eh. Kailangan kasi may lalaki din eh.
Oo, taga-buhat.
Kaya nga, Dolly nga kasi ang tumatawag. Siyempre, nauna tayo nag-ano, mga lalaki siguro sa pangalawa.
Ilang araw kayo?
10 days po.
Oh, 10 days lang, oh. Madami na kayo napuntahan.
2 days po kami sa Santa Rita. Santa Rita ka na po na kami mayora ako.
Huwag mong pakataas, bunso, at baka mahilamos kay ate, eh. Sayang ang peace. <laughs> Ang bantat na. Kaya nga, eh, doon nga sa amin, nandoon lang sa patubig, eh. Pag humangin, eh, Diyos ko. Yung mister ko, ting umaga.
Bulok na pala ka.
Hindi pa ako nadudumi, eh. Ang baho na ng CR, eh. <laughs> Huwag ka na kako magtaka. Kaya nga, sinungkit-sungkit ko yung mga naiipon dun. Pinakawalan ko dyan. Ako talaga, ano ko,
Ano kasi?
hindi ako guilty. Kahit nakaprasong plastic, hindi ako nagtatapon dyan. Ewan ko ba, saan nanggagaling yung mga basura na yan.
Okay pa ako, teka lang, wait lang.
Teka na, wait pa.
<laughs> Teka lang, wait pa.
Bagin niyo pa magit.
Saan ka ito ilalagay?
Eh, alayo mo. Eh, sa gilid-gilid. Hila-hilahin mo na lang dito. Ay, bunso.
Damo yun oh, Ate Crisanta. Baka dyan lang kasi yung damo sa gilid dapat eh.
Ang abalang-abala yung manager ng sako.
Kadiri. Iba pala sako.
<laughs>
Hindi pa, mamaya pa.
Ayan ang manager ng sako. Di na ako sila tatanghaliin. Ewan ko ba naman, nanggagaling yung basura na yan, ano?
Hoy! Tama mo, teka lang, boy. Tama ka to.
Eh, dyan lang sa mga bahay-bahay dyan.
Diyos ko.
Diyos mo.
Eh, ayaw magsiamin eh.
Ito ano,
Ika nga nung isa dyan eh, meron ba namang umami sa kasalanan?
Oh, tama na. <laughs>
Mga galit na galit po pag nasasabihan eh. Sino kaya magtatapon dyan eh? Mga may harang na lahat. Hinarangan na nga lahat ng bawat tulay eh.
Hindi.
lagay.
Nakikita dito, kasi dito pumupunta dahil may harang na.
Oo. Kaya nga, eh doon lang nagmumula. May harang din doon kay Kap. Doon nagmumula kay Kap yan, di ba?
Oo.
Te, saan po ito ilalagay namin?
Oo. Saan daw ilalagay yung mga basura?
Lagay na lang muna natin. Ay, dito, dito.
Eh, di yan pwede dito ho, kasi ano, may gate.
Ah, oh, dito, dito.
Ito yung basura na
Dahan-dahan lang kayo, may ano dyan ah.
Doon, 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 doon.
Ibig sabihin may nakalubog na mga ano dito. Doon na lang isama doon. Oh. Para pagpunta ng truck eh, makukuhanan sila.
At least dito na lang.
Oo, dini na lang.
Doon, doon. Dito, oh, dito.
Dini, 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 huwag dyan. Mayroong kontador dyan. Kontador ko pa yun. Pinakamatandang kontador dyan, nakalubog na. Ayan, ayan pa, oh.
Ayan, para at least isang kuhanan na lang yan.
Kaya nga. Pag dumating, pag natapos na yung truck eh. Oh. Dito, dito. Ayan. Hi! Tinambak mo na lang. <laughs> Maghintay pa pagdating ng panahon kung kailan makukuha yan. Taga saan ba yung truck na yun? Taga saan yung truck na kukuha daw dyan? Kaya nga, tinanong nga namin kay Jojo, bakit nga hindi nakukuhanan niya? Wala naman akong basura dyan eh. Amoy lang nasa samyo ko. Eh sabi nga, sira daw yung truck na kumukuha dyan. Ah, ganun ba? Grabe naman. Ayan. Ayan, malinis-linis na. Oo nga, maganda yung iano nyo muna pala sa gilid tsaka isako, no? Para hindi tumutulo.
Oo nga.
Oo.
Para ano, kaya muna para hindi tumutulo.
Yung parang natitining siya. Oo. Paanohin mo muna. Paigahin. Oo, di nila sa mandarini ilagay yung ano, yung basura. Itulak, itulak. Ayan. Ayan, salamat sa inyo lahat ha.
Si Girlie, yung inodoro mo.
Nagkaroon ako ng <laughs> pati ba inodoro, tinatapon, tinapon. <laughs>
Diyan ka, ano, Lisa, diyan ka, Lisa.
Ay, hanggang,
Kasama ko dyan si ate.
Te, baka may dustpan po kayo.
wala nga. <laughs> Ayun na nga. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you very much. Ayan. Ayan, buti nga walang patay na hayop ano. Kung hindi, lalong kabaho. Yak.
Nakabalot.
Ang dami ano. Blug.
Ate Gina!
<laughs> Pero pa yung lumalangoy, napupo, meron pa nakabalot. Yak. <laughs> Oh, thank you sa inyo lahat. Pakaway-kaway naman dyan, oh. Thank you, thank you. I-upload ko to ngayon din. Hindi na ako nag-i-edit. Ako lang naman nagsasalita. Salamat, salamat. Bye-bye.